Nyo lang to. Yan. Tapos tanggalin natin to. Ayan. Yan. Alikabok sa loob. So hindi na siya tama sa timbang, no? Ngayon naman ay ituturo ko sa inyo kung paano maglinis ng panggilid ng Mio i one two five. Ayan.
Okay.
So bago pa itong motor na to mga men, pero lampas na ito ng anim na buwan. So ito kasi kailangan i-maintain natin ng mga six months man lamang. Huwag nating panatilihin na isang taon mahigit kasi nagkakaroon din niya ng mga alikabok sa loob. So yung tumatango sa mga gearing dun o yung mga playball natin napupudpud. Kaya minsan nawawala ng dala o nawawala ng hatak yung mga motor natin. So ngayon ipapakita ko sa inyo mga men kung paano maglinis ng panggilid. So papakita ko rin sa inyo mga men kung ano yung mga tools na gagamitin natin dito. Ayan, kung makikita nyo, bagong-bago pa, no? Ang kintab pa ng tornilyo. So una natin gagamitin mga men ay gis. Ayan. Yan. So yun mga men, pag natanggalan natin yung mga gis, yan. Ilan lang naman yung gis na yan. So angat nyo lang to. Yan. Tapos tanggalin natin to. Ayan. So kung makikita nyo mga men, tingnan nyo. Bago pa yan. Pero ang kapal na. Oh, ha? Ayan. Buti na lang, meron siyang oil filter, no? Tapos ngayon, gagamit naman tayo ng otso. Ilan lang naman tong mga otso na to. Uy. So para hindi kayo malito mga men, ganito gawin nyo. Para alam nyo kung saan yung mahaba at saka maiksi. Mag-start kayo dito ng number one. Dito yung number one, i-align nyo para hindi kayo nalilito. Yan. Pagkatanggal, para kung may mahaba man, hindi sila maglalayo-layo. Yan. Yan, di ba? So kung mapapansin nyo, ayan, may mahabang isa. So kasi pag nagkamali kayo ng lagay niyan, may tendency malustred mga men. Kaya dapat uh, lagyan nyo yung pagkakasunod-sunod.
Anong nangyari kay Tino?
Ayan. Ito yung pagkakasunod-sunod mamaya. Ayan.
Motor mo bukas.
Ayan, tanggal na natin mga men. Yon.
Tumingin si Paco eh.
Ayan. So yun mga men, ang kasunod nating tatanggalin tornilyo ay itong tornilyo sa drive face. Ang sukat niya ay seventeen millimeters. Yan. So nandito ang makapal na alikabok mga men. Hawakan nyo lang to. Yan.
Opya. Yan.
Ah, ano yung ano yung mga lilinis ako?
Mamaya, mamaya. So yung washer na yan, tatanggalin natin. Yan belt, tatanggalin natin. So kasunod natin, itong tornilyo sa bell. Ang sukat ng tornilyo sa bell ay twenty-four. Yan. Oha. So talagang makapal pang lining mga men. So yan, binubunot lang yan. Oh. So ito, drive face, nandyan yung playball natin. Yon. So yon, kung makikita nyo yung playball niya, ayan. Tangos na agad, di ba? So yan, kitang-kita nyo mga men ha, tangos na. Anim ang playball niya, puro tangos na. So ano kung sukat ng playball niya, sukatin natin mamaya. So palitan ng playball niya mga men. So wala na ito masyadong arangkada. Saka dulo kasi medyo bawas na yung timbang niya. Kasi ukab na ukab na. Ito yung mga nagiging dahilan kung bakit nasisira yung playball natin. Gawa ng alikabok. So yun, ang kapal ng alikabok niya. Yan. So ito hindi pa masyadong ano, mga siguro kahit punas-punas lang pwede na. Pero huwag kayong masanay na ang pinalilinis ay gas. Kasi mayroon itong oil seal na rubber, kapag yan ay nalalagyan ng gas, lumulubo yan. Kaya kailangan dapat sabon lang ang gamitin nyo para mas safe yung inyong mga oil seal na nakalagay dito. Oh, palitan na yan.
Hindi na to pwede.
Mm.
Kaya pala, ang pangit itakbo, hindi isang daan lang.
Mm.
Hindi na nasagad.
Palitan na talaga yan. Pero pwede pa yan. Kaso nga lang, isama na ng takbo niyan. So yan mga men, ganyan lang yung tamang paglilinis. Uh, huwag nyong gamitan ng gas. So may nabibili tayo mga tinatawag na degreaser. Pwede yon, mas safe yon. Yung gas kasi o gasolina ay medyo matapang yon. Masisira yung mga oil seal natin. Kasi yung oil seal natin ay rubber. Pag tumatagal, na ano yun, nalubo hanggang sa masira, hanggang sa tumagas dun sa may pinaka gearing at saka dun sa may pinaka makina. So yan, punas-punasan nyo lang, brush-brush. So yan, ibuntog nyo lang ito mga to. Diyan. Kaso nga lang ay talagang ano, yan, ibuntog nyo lang mga men ha. <laughs> O yan, brushin nyo lang, pagpagin nyo, kapal ng ano, alikabok oh. Ito yung pumupudpud ng playball, yung mga alikabok. Yan, pag nalinis, babanlawan mo ng tubig. So ito, binabaklas din ito mga men. Yan, ito may gamit din tayo dito. Pe- pero ito mga men ay medyo bago pa. Kaya hindi pa masyadong linisin.
Kasi marami na rin niyang alikabok sa loob. Joy lang mga men. Tanggal agad yan sa mga Joy. Basta original Joy ha, wag yung peking Joy. <laughs> Yung iba kasi mga pang ano eh, hindi agad nakakatanggal ng dumi. Hindi katulad ng Joy, talagang mabisa si Joy. Kaya kung makikita nyo, kitang-kita nyo na agad.
Joy, baka naman.
Lumilinis na agad mga men. Tiyagain nyo lang. Ang paglilinis kasi pag magpapalinis kayo niyan, medyo mahal na rin. Overall siguro mga three hundred, no? So kung wala kayong gawa, ayan, gawin nyo. Basta may mga tools kayo, pwede dyan yung mga T kung wala kayong mga impact wrench, no? Kaso kaganda lang na naka-impact, medyo mabilis magbaklas tsaka magbalik. Sa paglilinis naman, madali din. Sabon lang, tsaka Joy, okay na, tsaka banlaw lang, tapos na, di ba? So yun mga men, uh, titimbangin natin yung play ball kung tama pa yung timbang niya. eleven point eight na lang mga men. Hindi na accurate, no? So dapat twelve. Kung magpapalit kayo ng play ball, yung doon na kayo sa mga genuine para medyo matibay. Katulad nito, genuine pa to. Kaso nga lang, hindi agad na maintain. Ayan, napudpud agad yung play ball niya. So, kung makikita nyo, eleven point seven, eleven point eight. So, hindi na siya tama sa timbang, no? May eleven point eight, may eleven point seven. So, yan. Kailangan na natin palitan to mga men. Pero dahil wala pang budget, <laughs> ibabalik natin to. <laughs> Pag may budget na lang, buhos lang yan. Yan, nadali mo. May ano naman dyan ay. Oh.
Butas naman nun.
May butas dyan. Oh, mamaya, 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 mamaya. Uy, huwag mo anuhin. Bawal yung U P in.
Ito lang.
Yan. Huwag mo anuhin yan, lulukutin kasi mahirap pag may U P. Medyo papasukan pa ng alikabok yan. Mas maganda'y pantay para hindi, para fit yung ano niya, yung takip.
Okay.
Punasan mo ng tuyo.
Yeah.
Yan, tuyuin mo muna. Pag tuyo na, at saka ninyo isasalpak yung mga nilinis yung mga drive face, di ba? Yan, lilinisin nyo itong pinagdadaanan ng play ball kasi yan ay matatangos ng matatangos pag hindi nyo nilinis. Katulad niyan, may mga itim-itim pa.
Okay.
So, ginagabi na tayo mga men. Ayan, tapos na nga po linisan. Babalik na natin.
Yan, pag naano mo na yan, yan, ibabalik mo na yan. Yun. Yan, tingnan mo lang yung arrow. Hmm, pag naka-arrow na, balik mo na yung ano, bell. Pamtuyo.
Tapos na.
Hmm, tapos na.
Anak niya.
Buhay. Testing. Okay. <laughs> Okay na. Patay. Nice, oh.
Uy, ma! Uy, bebe! Ay!
Alright, so ganun lang mga men.
Mami! J N P lagi na. <laughs>
Oh, ayan. Dito tayo nag-umpisa, di ba?
Pag nakita ng ulo ko yung baluyan eh. Bye-bye!